Isa namang mapagpalang araw, mga kababayan. So ngayong araw po, mukhang masama ang panahon natin. Mukhang masungit dahil meron tayong paparating na Bagyong Tino. So ingat po ang lahat sa mga kababayan po natin, lalo po sa mga bundok na madalas mag-landslide, mga malapit sa ilog o malapit sa dagat. So para po makaiwas po tayo sa anumang mga sakuna. So ngayong araw po, mga kababayan, may pupuntahan po tayo at babalikan po natin si Tatay Perfecto Seva dyan po sa San Miguel, Libon, Albay. At meron po tayong ibibigay na cash at saka bigas. Galing po yan sa napakabait nating sponsor na si Sir Joel Salcedo Vlog. So, ang kanyang pagmamahal mula ibang bansa nakarating ng Libon, Albay. So, samahan niyo po kami na balikan si Tatay Perfecto at alamin kung bakit nga ba si Tatay Perfecto ay mag-isa ngayon, walang kasama at yung pamilya po niya ay nasa Manila. So wala siyang kasama, kahit man lang po isang anak. Samahan niyo po kami. At gusto ko lang po ulit magpasalamat sa mga viewers natin, sa mga followers natin, Facebook. So shout out po sa lahat. So di ko na po maisa-isa, mga anonymous sponsors natin. Sa maraming maraming salamat. Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Paki-like and share po ng ating video para po mas lumawak po si Katabang Dave para po sa mga kababayan natin dito po sa Albay, sa CamSur, lalong-lalo dito po sa Libon, Albay. Timing. Makiyablo kami. Timing.
Mga wig.
Sana maray na po. Kung maray na po sa amin. Ilabos muna po kami.
Sige. Nakaroon man dyan.
Pwede man nakiyablo.
Kung ganda ka.
Joke lang.
Walang tama mo na.
Nalabyan kawon.
Oo,
Ay, may bisita. Si tatay. Iba muna.
Pagkita na muna ba?
Tatay, maray na ako. Magandang tanghali po, tatay.
So, balik po kami ngayon. Kumusta po?
Mabuti din.
So, ngayon po tatay, ito na po yung final na vlog namin sa'yo. Nung nakaraan po, ay ano pa lang yun, kumbaga patikim pa lang. So ito po, bigay po namin sa iyo ang bigas. 10 kilos po. Galing po yun sa napakabait nating sponsor na si Sir Joel Salcedo abroad. So ngayon po tatay, hindi lang po yan. Meron pa tayong bibigay na cash na sana po ay makatulong po sa inyo. Ibigay na po natin mga kababayan para po may pangbili si tatay ng pangulam, kape, asukal. So bahala na po siya. 500 pesos po. Sa tulong po yan ng ating sponsor na si Sir Joel Salcedo.
Salamat.
Ano po masasabi po ninyo sa ano natin?
Maraming, maraming salamat po, Sir
Joel.
Joe.
<clears throat> So nung ano po tatay, nung nakaraang araw, curious lang po, may mga nakakilala po sa inyo, mga taga Del Rosario, lalo po si Manay Malek Chavez na nasa Marikina.
Oh.
So halos lahat po nakakakilala po sa inyo. Sana po may mga tumulong na makabalik ulit kami dito. Sana makabalik ulit kami dito sa iyo para po bukod po dyan, may blessing ulit na dumating sa iyo. So, okay lang po tatay na yung tanong ko po medyo personal, okay lang po sa inyo.
Okay lang po.
Bakit po kayo tatay mag-isa?
Eh, ano naman kami kasi ng asawa ko eh.
Hiwalay.
Pinagkasundo.
Ay, di nagkakasundo. Sana pong dahilan tatay?
Ay, mga, kuwan, mga imon-imon, ganyan.
Ah, mga selos-selos.
Mm.
So, siguro, natural lang yun na gano'n.
Oo.
Pero po yung anak po ninyo, ilan po ang anak ninyo?
Lima.
Lima. Lahat po mga binata, dalaga na.
May asawa na.
Lahat po may mga asawa na.
Mm.
So, okay lang po sa kanila. Baka gusto niyo pong batiin sila o baka po namimiss niyo po sila, yung mga anak po ninyo. Kahit wag na po kayo mag, ano ng pangalan, ano niyo po yung pamilya po ninyo.
Mga anak, kumusta kayo lahat dyan? O, si tatay mo, ay papa mo. Naghihingi ng ano, tulong sa papa natin.
So, <clears throat> ano lang tatay, parang nakakalungkot. Hindi mo po ba namimiss yung pamilya niyo po?
Minsan na, miss ko rin. Kaya lang na, ano na lang, nalilibang.
Linilibang na lang sarili.
Mm. Libang-libang na lang.
So, wala kang balak na pumunta sa kanila?
Eh, hindi. Gusto ko man din pumunta. Parang walang panggasto, walang pamasahe.
Pero gusto-gusto mo sila makita, makasama.
Gusto ko sana sila makasama.
Pero tatay, sa panahon ngayon, sa tingin niyo po si Mrs. Mo po meron ng ano kinakasama?
Wala.
Wala. So, ilang to, ano po, buwan na po ba kayo nagkahiwalay o taon na? Matagal na?
Ano na, nasa 12 taon.
At 12 years na. So kung halimbawa po nanonood kayo ng message niyo po, baka may message po kayo sa asawa niyo po. Baka sakali ito yung way para magkabalikan po kayo.
Eh, kung gusto sana niya bumalik, hintayin ko rin siya. Accept ko pa rin siya.
Opo, talagang mahal mo pa rin hanggang ngayon.
Mahal ko pa rin.
So nag-aantay ka pa rin.
Hindi ako naghanap ng iba.
Opo.
Siya lang.
Talagang yun ang pagmamahal. So, sa mga kababayan po natin, sa mga nakakilala po kay Tatay Perfecto, na sana po ay matulungan po natin kahit man lang po sa maliit na halaga. Gustong gusto niya pong makita o makasama po ang kanyang mga anak na mapuntahan sa Manila. So saan po sa Manila, tatay?
Sa Kuan, Calamba. Tapos sa misis, nandun sa, ano to? Bulacan.
Ah, sa Bulacan. Yung mga anak mo nasa Calamba.
Hindi, nandun sila yung iba. Yung tatlo nasa Bulacan, yung dalawa dito sa Calamba.
So, isa ngayon po, ilang taon na ngayon ang misis mo?
62.
62. Ayun, sana mga kababayan, ito pong bahay po, tatay, sa inyo po ito. Pati itong lupa.
Oo.
Talaga pong taga rito kayo.
Oo, taga rito.
Pero noong mga panahon, sa Del Rosario kayo nakatira.
Oo, doon lang kami sa kay Lola Buen dati.
Ay, mga ano mo sila Dandy, kamag-anakan niyo po.
Opo. Kila Ata Marcial.
Ayun, yung mga kamag-anakan mo sa Del Rosario. No, sana naman sa mga nakakilala po kay Tatay Perfecto, sana po ay mahandugan po natin. O kahit man lang po any amount yung galing po sa puso para naman po ngayong Pasko ay makasama niya ang kanyang pamilya na nasa malayong lugar. Ayun nga po sabi po niya, gustong gusto niya rin na makasama, makita ang kanyang pamilya. Subalit po, kulang sa budget, walang pera. Dahil po siyempre si tatay na may edad na rin, So talagang walang kasama ngayon dito sa bahay. So yung bata po dito na namin, ano yun?
Apo ko na lang yun.
Apo mo sa pinsan?
Oo. Sa pamangkin ko.
Ay, sa pamangkin mo. So, muli po, hanggang dito na lang po ang aming nagnamin kay Tatay Perfecto kasi po meron tayong bagyong ano, Tino. So ingat po ang lahat, lalo po yung mga nasa bundok o yung mga bahain. So ingat po ang lahat para po iwas tayo sa anumang disgrasya. So muli po, maraming maraming salamat kay Sir Joel Salcedo Vlog. Sa tulong po niya, meron po tayong napasaya na kababayan dito po sa Libon, Albay. So tatay, baka gusto niyo ulit magpasalamat kay Sir Joel.
Uli akong pasalamat sa imo, Sir Tabi, Sir Joel Salcedo. Maraming salamat po.
Maraming maraming salamat sa mga viewers natin. Non-stop na pasasalamat sa suporta po ng ating mga viewers kay Katabang Dave. Sana po wag niyo po kaming bitawan. Samahan niyo po kami hanggang sa tumaas po si Katabang Dave. Paki-like and share po ng ating video kung kayo po ay nakarating dito sa video na to. So don't skip na rin po. Malaking tulong po yan sa amin, sa mga content creator. So like and share. At sobrang thankful po kami dahil nandiyan kayo, hindi niyo po kami iniiwan. Maraming maraming salamat. God bless. Mabuhay.